Imbis na siya yung, well, instead of, of the president holding the bull on his own horns, tapos siya yung magli-lead dyan. Kasi nga, mga kabatas natin, bagsak, lugmok na lugmok na yung Pilipinas. Yung presidente dapat ang unang tatayo dyan at gagawa ng paraan. Hindi. Ibang tao. Yung presidente, dramatic effect lang.
So kung meron pong dapat managot dito, bakit napabayaan po dito? Asahan po natin na may mananagot po.
Uh, yung presidente, bakit hindi? Uh, tignan niyo ito mga kabatas natin ha. October twenty-two. Ito yung stock market natin, mga kabatas natin. My gosh, kawawang kawawa ang Pilipinas. Ah, tignan niyo. Vietnam stock market is heating up now among ASEAN's busiest, ASEAN's busiest. Sa Business Times to, mga kabatas natin. Official newspaper ito ng Business Times. Okay?